Hey guys, ito na nga, nakakaiyak. Araw ng mga puso ngayon pero napag-utusan ka ng nanay mo na magkudkod ng nyog kasi nga magugulay siya for lunch. Yung tipong kakatapos mo lang maligo, nag-blouse ka ng pink, nag-lip tint ka, nag-spray ka ng cologne kasi nga araw ng mga puso ngayon. Ready to go out, magduro date man sana, kaya lang, ayun, napag-utusan ka ng nanay mo na magkudkod ng nyog. Hindi ka makatanggi kasi nga senior na yon. Meron naman ditong pagkudkuran kaya lang medyo malayo sa bahay namin. Minsan wala pa yung magkukudkod, so babalik ka. So nanghiram ang nanay ko ng kudkuran sa kapitbahay at pinagkudkod ka, bara Valentine's, nagkukudkod. In fairness to goodness, marunong pa naman ako. Ito yung mga gawain ng araw na hindi mo basta-basta makakalimutan. Yun nga lang, medyo mabagal. Siguro mga one hour ko yan natapos. Char. Look at it, minutes pa lang pero lawit na dila kakukudkod. Huwag ka kasing magpapakita sa nanay mo nang hindi ka nauutusan magkudkod niyan. Uy, promise natapos ko yan. Medyo natagalan nga lang kasi nga nalimutan ko na yung technique. Kasi yung nasa gilid makapal pa yung nyog. Tapos yung sa gitna, ubos na, wala na. So, ang hirap pag dun sa gilid na siya. Ang ganda ng pa-Valentine sa akin ng nanay ko. Pwede naman siyang kahapon na lang nagulay. Talagang tinapat pa ngayong araw ng mga puso. Kaloka! Kakaiyak, diba? Bilisan mo na, alas dose na, ikaw na lang hinihintay, kainan na lang, hindi ka pa tapos. Kudkurin mo na ng kudkurin nang matapos ka na at matapos na rin yung kalbaryo ng buhay mo ngayong Valentine's Day. Ganito ang buhay sa probinsya, manual ang lahat, pati sa pagluluto, uling ang gamit ng nanay ko. Meron kaming gas pero mas prepare niya magluto sa uling ang gamit, and feeling ko rin mas masarap ang pagkain pag ang ginagamit na pangluto ay uling. Sa hindi nakakaila, sa hindi nakakaalam ng uling, charcoal yun in English. Ganon. So ayun, natapos na ako dun sa kabaak na nyog. Ito na yung kabaak naman. <laughs> So bilisan mo na. Gutom na yung magluluto. <laughs> Kaya bilis-bilisan mo na pagkukudkod dyan at nang makaabot ka pa sa pag-celebrate ng Valentine's. Ganon. My God, kalahati pa lang ang natatapos. May kalahati pa. Another half an hour. My God, iyak ka na talaga dyan. Aabutin ka na ng February fifteen. Wala ka nang mai-celebrate na Valentine's Day. So, iyak-iyak ka na lang sa kanto talaga. So, yun lang. See you for the next one. Bye-bye. Iyak sa Valentine's Day. Kudkod pa more.